Dito sa amin, kapag magpaanak kami sa mga inahing baboy, tulad ng na lumabas ng isa niya, tapos matagal na sumdan, tulad ng pagdating ng isang oras, tapos hindi pa rin siya lumabas yung biik na pangalawa, doon kami nagtuturok ng oxytocin. Tapos ngayon, pagdating ng 15 minutes na hindi po talaga lumabas na yung biik na simula mo na turukan ng oxytocin, pwede mo na dukutin sa latin yung may puwerta o didukutin kay para makuha po natin biik na kabalagbag doon sa loob ng tiyan. Pag tapos na manganak yung isang inahing baboy, pwede man natin naturukan ng antibiotic ng amoxicillin kasi yun po talagang ginagamit namin dito. Ya, tapos sabayan din namin ng tulpin, kabilang leg po yun. Tapos yung tulpin naman nasa 10 ml yun. Pagdating ng 10 days, simula mo nadukot yung inahing baboy niya, tapos ngayon mayroong lumalabas dun sa ari niya na kulay puti niya, tapos parang nana. Pwede ba natin siyang labatibahin ng dahon ng bayabas na pinapakuluan? Kasi yun po talagang ginagamit namin dito kapag mayroon po talagang kulay puti na parang nana niya, tapos medyo maamoy. Kahit naman dun sa mga inahin natin ng baboy na bagong EI, niya, tapos pagdating ng mga 15 days o 18 days, mayroong lumalabas na nana sa doon sa kanya sa ari niya. Ang ginagawa lang namin talaga doon, naglabatiba lang po talaga kami doon sa mga ganyan kaya para gumaling po talaga yung inahing baboy, kasi mayroon po talagang inahin na baboy na mayroong nana na lumalabas doon sa ari niya, nagkaroon siya ng infection. Tapos pag gumaling na po talaga siya, kung wala na po nana na lumalabas, tapos ngayon maglalandi, hindi muna namin sila pabarakuhan o iayin. Doon namin siya iayin sa pangalawang landi. Basta yung experience ko lang yan dito sa farm, mga bossing. 2 days siya ngayon, no? Simula nung pinanganak. Yan, tapos nanghina. Yan eh, masigla no yung pinanganak sila. Tapos ngayon nanghina siya. Hindi ko alam kung bakit. Yan oh, bumubula yung bibig. Bakit kaya? Kain din tayo sa mga biik ko. Kainan din niya sila. Yan pa. Alis yan, alis! Ugi klaro ni mo eh. Tayo! Ayan oh. Ito yung inahin ko dito na halos nanganak na sila. Yan oh, malalaki na. Tapos doon dito sa kabila naman, mayroon na silang naawat na. Dito isang hilira, hindi pa. Punta tayo doon sa kabilang parwing. May nanganak? <laughs> Ayan. Ito yun, halos mga buntis to dito. Tapos meron rin mga anak, kaso lang maliliit pa. Saan ba yung lagnat ito? Ito yun yung sinusubuan mo, di ba? Ito yung nilagnat niya, tapos sinusubuan. Na ngayon, kumain na. Ayan o. Malas na po yung kumain. Eh, nagpapakain. Yung ina. Dito sa parwing yan, no? Nakalak. Pakain ka na! <laughs> Nagpapakain na pala siya. <laughs> Yan. Iiri mo pa. Kapag man yan, nandyan yung biik sa ano, naka ano sa may puwerta. Malapit na yan lumabas. Ayun.
Ikot tayo. Pero doon sa kabila, malalaki na yun. Doon. Puno tong parwing na to, puno siya. Yan. Ito. Gandun po yan, dulo. Yan, puno po ito yung dalawang parwing ko. Punta tayo doon sa kabila. Ayan o, yan. Yan, yung mga biik ko na malalaki. Yan. May. Okay. Pira? Uy. Ano meron? Okay. Haba oh. Wait, ganyan yung biik. Ito po yung pakainan nila oh. Buhusan mo lang ng feeds dito. Yan. Buhusan mo lang ng feeds. Papunta yan dito ay. Yan. Yan. Kakain na po yan sila dyan. Panay ulan ngayon. Halos 2 linggo na. O 3 linggo na. Panay ulan dito. Malakas naman kumain. Lagnat. Turukan natin yan ng daming anak. Pati ano. Di pa tapos yan pang anak. Ano pa yan? Di pa lumabas yung inuna. Pero yung anak, ano na, 10 na. Ito nga ang anak eh. First parity. Ano siya yung isa? Napit? Naipit na eh? Mahina lagi oh. Ang isa, mahina. Ah, kubag yung ano eh. Ang lakas ng ubo. Ano? Ang lakas ng ubo. Ano? Lakas ng ubo. Turukan natin yan. Amoxicillin. Para mawala yung ubo niya.